Sa ating pagpapatuloy, natapos tayo sa kwentong naramdaman ng ating bida na may ibang presensya sa paligid kaya agad niyang tinanong ito kung sino ito. Agad naman nakilala ng ating bida ang babaeng kanyang asawa. Subalit hindi naman siya kinikibo nito, kaya tinanong ulit ito ng ating bida kung bakit pinabayaan sila at hindi man lang sila tinulungan lalo yung mga kasama niyang Gikan tribe, gamit ang iyong kapangyarihan hindi ka masasaktan, maliligtas mo pa sana kami. Si Mace ay napilitan ng sumagot, ako ay kasama sa mga banal pero hindi naman ako yung makapangyarihan sa lahat, kaya hindi ako pwede makialam sa mga ganyang kaguluhan. Dahil sa unang pagkakataon na umatake ang tribo ng Haita ay isang eksperto ang pumasok at nakialam din sa labanan kaya nasugatan ako, muntik akong mamatay sa kanyang sariling kamay noon. Si Liu Yi ay nagtanong muli, napakapakipakinabang ba ng mga birding spirit ong kwentes? Tapos anong masasabi mo sa akin? May paraan ba para maging mas malakas at magamit sa labanan tulad sa nangyayari ngayon gamit ang selyo ng Hari ng Diyos? Kailangan ko makahanap ng paraan para makaligtas. Si Liu Yi ay maraming katanungan subalit wala man lang sinagot si Mace at tumalikod na lang. Inilabas ni Mace ang kanyang enerhiyang bilog at nagsabi, ang kapangyarihan ko at kakayahan ay iba tulad ng sayo, ang aking pagsasanay ay hindi nababagay sa tulad mo. Kaya hanapin mo sa sarilin mong pagsisikap ang iyong kakayahan at kapangyarihan. Si Liu Yi na nalilito sa mga sinasabi ni Mace tapos nakatingin pa siya sa katawan ni Mace dahil namamangha ito sa hubog ng katawan ng babae. Sabay sabi, kaya pala, ang mga bagay-bagay na dumarating sakin at nagbibigay ng hindi magandang pakiramdam ay nagbibigay babala, lumalabas na parang isang natural na agos na inuming tubig na dumadaloy sa akin. Ngayon nauunawaan ko na ang kapangyarihan na binigay sa akin, pero sana may matuklasan pa akong iba bukod dito. Ang tatlo ay biglang tumahimik ng mga ilang minuto, at ang katahimikan na yon ay nagpaalala sa ating bida na may mga kasama siya na dapat makita at yon ang kanyang nakalimutan. Naku po, nakalimutan ko na, mayroon pa pala ako dapat makita at mahanap sila, nag-aalala ako na baka nasa panganib sila. Si Liu Yi ay talagang natataranta at nag-aalala sa kaligtasan ng kanyang mga babae. Si Mace na gusto makatulong kaya nagsabi na, huli na para pumunta ka pa doon sa kanila. Pero binigyan ko kayo ng daan na mas madali nyo sila makikita. Pagkatapos, si Liu Yi ay nagsimula ng hanapin isa-isa ang kanyang mga asawa, bakit ganun? Bakit wala sila sa aking pakiramdam? Sana ganun lang kadali ang paghanap sa kanila tulad sa pagkahanap ko kay Millie. Sana makita ko kahit isa man lang sa kanila. Si Liu Yi ay sobra na ang pag-aalala, iniisip ang mga maaaring nangyari sa kanila, sinisisi niya na tuloy ang kanyang sarili.
Bakit ganito ang nangyari? Masyado kong minaliit ang kakayahan at lakas ng mga trebong iyon. Hindi ko talaga inaasahan na ang pakiramdam nila ay mas sensitibo pa kaysa sakin. Ngayon ay para kong hinulag ang mga kasama ko sa bitag. Ngayon hindi na maaari pang tumakbo ako na mag-isa. Anong kaparusahan ang nararapat sa akin? Si Millie ay nakikita si Liu Yi na patuloy niyang sinisisi ang kanyang sarili, kaya pinakalma niya agad ito. Huwag kang mag-alala mahal ko, dahil si Sosuro ay isang guro at marami siyang natutunan patungkol sa kaligtasan mula sa'yo. Kaya nakakasigurado ako na nasa maayos siya ngayon. Si Guan Lingyu at Guan Sufei ay mga flight attendant na nagsasanay at patuloy na nagsasanay mula sa iyo kaya hindi sila basta-basta mapupunta sa kapahamakan. Subalit si Liu Yi ay sobra lang nag-aalala sa kalagayan ng tatlo kaya hindi siya agad-agad nakakalma. Kaya tinanong niya ang kanyang asawa na si Maze kung alam ba niya ang kuta ng Trebong Jacken. Gusto ko sana puntahan yun ngayon at kumpirmahin kung nabihag nga ba sila ng mga trebong iyon. At pinapangako kong ililigtas sila sa kahit anong paraan at kahit ano pang mangyari sa akin. Si Maze ay nag-isip muna sandali at pumayag din kalaunan. Tamang-tama para sa gagawin mong iyan dahil yan ang una mong pagsasanay kaya ipagguguhit kita ng mapa para malaman mo ang daan patungo sa lugar na iyong pupuntahan. Si Maze ay naglabas ng kapirasong papel sabi sa English pero nakikita naman natin na masyado naman itong malapad. Ganun pa man dyan niya isusulat ang daan para matuntan ang Trebong Jacken. Samantala nagpapaalam na si Liu Yi kay Millie, ang tungkulin na ito ay masyadong delikado kaya hindi ka maaari na sumama sakin, manatili ka na kasama si Maze, hala. Sigurado ka na ayaw mong samahan kita. Hindi na nagreklamo pa si Millie dahil nauunawaan niya naman ito. Kaya bilang pampaswerte kay Liu Yi ay tinuka ng palay ang manok. Ito na naman po tayo sa manok hahaha, kailangan mong bumalik ng ligtas mahal ko at lagi ako maghihintay sa'yo. Si Liu Yi na talagang nanigas sa ginawa ni Millie kaya sabi niya, sige sige gagawin natin ulit ito at kailangan mas higit pa sa pagbabalik ko. Kaya oras na para umalis ako at nang makabalik agad ako sa'yo. Makalipas ang ilang sandali ay nakarating na ang ating bida sa kanyang pupuntahan. Mapapansin natin na nasa itaas siya ng mataas na bato at natatanaw niya ang nasa ibaba at pinagmamasdan ang bawat kilos nila. Nag-iisip kung ano ang dapat niyang gawin sa mga oras na ito. Habang ang mga tribo na kanyang pinuntahan ay nagkakasiyahan, nag-iinuman at kumakain. Talaga ba? Sige magpakasaya kayo dahil pagtapos nyo dyan ay ako naman ang aatake sa inyo. Sige lang at ibigay nyo sa akin ang pagkakataong ito dahil uubusin ko kayong lahat na wala kayong kaalam-alam. Natapos niyang magplano, naglagay ng katas ng dahon sa kanyang mukha upang magmukha daw siyang si Rambo. Kaya Sufei, Ling Yu at Sosuro, maghintay lang kayo dyan at parating na ako, ililigtas ko kayo.
Habang nagkakasiyahan kayo, dito lang muna ako at maghintay ng pagkakataon. Si Liu Yi ay tiwala sa kanyang sarili at hindi na makapaghintay. Habang ang mga lalaki sa tribo ay tumatalon parang mga poloka ay si Liu Yi naman ay sinasamantala ang pagkakataon upang mahanap ang kanyang mga asawa. Napansin ng ating bida na magkaiba talaga ang pamumuhay ng mga trebong ito kaysa sa trebong napuntahan niya. Bukod doon ang mga bahay ay magkaiba din ang disenyo at mas maganda ang pagkakagawa ng mga kubo nila. Mas lalo nagbigay ng kanyang atensyon ang isang istruktura na kanyang nakita kaya agad niya itong hinanap ang papasok. Hindi naman nagtagal agad naman niya itong nakita, kaya hindi na siya nagpatumpik-tumpik pa at agad na siyang pumasok upang makita kung ano ang nasa loob nito. Sa hindi inaasahan, ang loob nito ay parang normal lang maliban doon sa gitna ng silid. May mga nakakalat na bungo at mga buto ng tao, kung ibang tao ang makakakita nito sigurado matatakot at manginginig. Ganun pa man, dahil si Liu Yi ang nakakita nito agad naman niya itong napagtanto na hindi bahay ang kanyang napasok, kundi libingan, ang tribo bang ito ay gumagawa ng laro. Dahil sa kanyang pagiging mausisa ay nilapitan niya ito upang makita pa ng husto ang mga nakaguhit sa poste. Napansin niya ang mga guhit pero wala naman siyang maunawaan kahit isa. Kaya pinagbasdan niya pa rin itong mabuti, siya ay namangha dahil paano nila nagawa ang posting ito na talagang makinis at maganda ang pagkakaukit sa mga larawan. Hala, ano ito? Para siyang hinihila at sinasabi sa kanya na hawakan ang bagay na yon. Kaya nawala na siya sa kanyang ulirat at dahan-dahan lumalapit ang kanyang kamay sa poste. Nang hahawakan niya na ang poste ay bigla naman bumalik ang kanyang kaisipan at pinigilan ang kanyang kamay. Sandali, anong nangyari? Bakit sumusunod ng kusa ang kamay ko sa misteryosong posting ito? Nagtataka siya kung ano ang mayroon sa posting iyon at bakit bigla nawala siya ng malay pansamantala at parang may nag-uutos sa kanya na hawakan ang poste. Kaya nagdesisyon na lang siya na umalis at lumipat ng kubo baka sakali makita na niya ang kanyang mga asawa, subalit nang lilingon na siya ay may sumigaw sa kung saan. Hoy, sino ka? Anong ginagawa mo dito? Si Liu Yi nang marinig ito ay bigla siyang naging alerto at inilabas ang palakol upang maghanda ng pag-atake, subalit paglingon niya ay wala naman siyang nakikita kahit saan. Sino ka? Bakit ayaw mong magpakita sa akin? Sabi ni Liu Yi. Hindi mo na kailangan malaman kung sino ako dahil ikaw mismo ang pumunta sa akin kaya ako lang ang may karapatan magtanong dito kung sino ka at kung ano ang ginagawa mo sa lugar ko. Si Liu Yi ay kinakabahan pero hindi dapat siya kumurap dahil ang kalaban niya ay hindi niya alam kung nasaan. Hindi ako nagpunta dito para makipaglaban, nais ko lang umalis dito sa lalong madaling panahon. Ako ay tagalabas at hindi sinasadyang mapadpad dito sa lugar mo. Gusto ko na sana umalis ngayon na, subalit ang boses na kanyang naririnig ay hindi naman agad siya papatayin dahil bibigyan pa siya ng pagkakataon para mabuhay at makakalabas siya ng malaya, pero si Liu Yi ay masyado niyang minamaliit ang may-ari ng boses na kanyang naririnig.
Hindi ka makakaalis dito hanggang hindi mo natatapos ang pagsubok na binigay ko sa'yo. Maya-maya may lumabas na dalawang malalaking ipis sa kanyang harapan. Wala akong pakialam kung sino ka pero dahil pumasok ka sa lugar ko kailangan mong hulihin ang dalawang ipis na yan at kung nabigo ka, papatayin kita ngayon. Si Liu Yi ay naghanda at nagtanong. Ano ba talaga ang gusto mong gawin ko? Sumagot ang misteryosong boses, simple lang, ang gusto ko ay ilagay mo ang iyong palad sa poste. At pag nagawa mo ang sinasabi ko, may matatanggap kang gantimpala mula sa akin, gantimpalang hindi mo pa natatanggap kahit kailan. Ang sinasabi ng misteryosong boses ay parang narinig niya na yon dati at nabasa sa Facebook na laging dumadaan sa kanyang wall. Bigla niya naalala na yon yung salitaan ng mga scammer at mga pyramid scheme, easy money ito kung sa panahon ko. Sali ka, pera mo dodoblihin natin basta gawin mo lang ang sinasabi ko. Subalit sabi agad ng ating bida, kung totoo ang sinasabi mo. Bakit kailangan mo pa akong bantaan tapos naglabas ka pa ng dalawang malalaking ipis? Ang dahilan ba para tapusin ko ang pagsubok? Tama ba ako? Ang dalawang malalaking ipis ay palapit ng palapit sa ating bida. Nagsalita ulit ang misteryosong boses, ang hina mo naman umintindi sa iyong sitwasyon. Ang kamatayan mo ay nakadepende sa iyong gagawin at sinasabi ko. Si Liu Yi ay sumunod agad sa sinasabi ng misteryosong boses, kaya kong labanan ang mga ipis na ito, pero ang kinatatakutan ko ay ang misteryosong boses. Sige na, gagawin ko na. Pagkatapos niya magsalita ay nailapad niya na ang kanyang palad sa poste. Makalipas ang ilang sandali, ang guhit sa poste ay lumiwanag at ang poste ay nanginag. Si Liu Yi ay nagtataka, anong nangyayari? Ang aking kamay ay hindi ko na maalis at parang nagkukulay ginto ang palad ko. Ano ang ginagawa ng posting ito? Habang lumilipas ang oras, si Liu Yi ay unti-unti nang napapagod at nanghihina. Nang napaupo na siya sa lupa, sa kanya lang napagtanto na ang posting hinahawakan niya ay humihigop ng enerhiya ng buhay hanggang siya ay mamatay. Ito na ba yun? Nagpunta ako dito para mahanap ko sina Sufei at mga kasama nito, pero dito na lang pala ako mamamatay ng walang dahilan, pero hindi ko talaga maintindihan kung bakit mamamatay ako dito. At sa maikling oras na lang ang nalalabi sa buhay ng ating bida ay nagbalik tanaw muna siya at inalala ang mga panahon na kasama niya sina Sufei at Ling Yu na masayang masaya sila. Hindi rin niya sukat akalain na magiging asawa niya ang dalawa. Sufei at Ling Yu, magiging alaala ko na lang ba kayo? Hindi maaari ito. Kailangan kong gumawa ng paraan para makaalis dito. Hindi dapat ako susuko sa mga oras na ito. Hindi pwedeng iba ang makikinabang sa buhay na ibinigay sa akin. Kailangan ko pang mabuhay. Kailangan ko pang makasama ang mga asawa ko.
Kailangan kong kumuha ng lakas sa pamamagitan nila Sufei at Ling Yu, gusto ko pa sila makasama at makaalis dito. Kaya agad namang tinulak ng dalawa niyang kamay ang poste ng buong lakas at tagumpay naman niyang nagawa ito, dahil sa kanyang ginawa ay biglang nabuhay ang selyo sa kamay ng ating bida at tinamaan ng marka ang poste na kanyang hinawakan. Makalipas lang ng ilang segundo at naging maayos na muli ang kanyang pakiramdam at bumalik lahat ng kanyang enerhiya at buhay, ang kanyang lakas ngayon ay dumobli, habang nilalasap pa niya ang bago niyang lakas ay may biglang tumapik sa kanyang balikat. Pansamantala po muna natin puputulan dito mga ka-recap, at alam ko naman na muli na naman po kayo na betan, pero kung nagustuhan nyo po ang kwento natin ngayon, ako po ay humihingi ng inyong like at mag-iwan din po ng comment upang may palagi po akong binabasa. Sa mga mahilig po manood ng mga ganitong kwento pwede po kayo mag-subscribe at pindutin na rin po natin ang maliit na kampana upang palagi po tayong updated sa mga bagong labas na episode. Maraming salamat po and God bless you all.